Alam kong maraming nag-aabang sa inyo ng second part or ng part 2 ng Shakai Hoken guys. Ayan guys. Stop muna natin. So, nung 1990 guys, ay 7.3% lamang ang deduction ng Shakai Hoken per salary. Ayan. At noong 2022 nga guys ay naging 13.3% na ang nagiging deduction or ang pagtaas ng ating Shakai Hoken. Ito ang tatalakayin natin. Ito yung part 2 na iniintay nyo tungkol sa Shakai Hoken guys. Ayan guys, alam kong maraming nag-aabang sa inyo ng second part ng ating Shakai Hoken guys. Pasensya na kayo kasi nung mag-upload ako, hindi ko pa natapos talaga i-edit yan. Na-upload ko lang talaga kasi that time ay hindi ko naman nakalain na magugustuhan nyo yung video na yan guys. So ito na nga yung part 2 guys ng ating Shakai Hoken. Bakit nga papataas yung magiging deduction sa atin ng Shakai Hoken guys? Kasi guys, ito ang reason. Kasi isang reason din guys ay declining na ang nagbabayad ng mga hoken dito sa Japan. Kasi nga guys, mas marami na yung matatanda dito sa Japan. And syempre nga, mas marami din na mga foreigner na nag-work dito sa Japan. Tapos syempre umuwi na sila sa mga bansa nila kasi nilalamsam din nila yan guys. Ayan. So, kaya kumbaga nawawalan na rin ng pondo at ang sabi pa nga ng iba, sabi pa nga ng ibang Japanese guys ay gawa daw ng Jimin to, ayan. Pero hindi naman natin, wala naman tayong scientific basis o wala tayong basehan na ewan natin kung binubulsa, no? At sabi pa nga nila ay dahil daw sa kakatulong ng Japan sa ibang bansa, ayan guys. So wala din tayong basehan dyan. At eto na lang, ipapakita ko sa inyo dito sa taas kung magkano ba, ayan, sa may mga asawa sa Japan or may mga kamag-anak na nagtatrabaho sa Japan. So, makikita nyo sa taas kung magkano ang nagiging deduction ng sa sahod ng inyong asawa dito sa Japan. Kung sila ay sumasahod ng ganito kalaki, ayan guys. So, ayan, ipapakita ko sa inyo, ayan. So, siya ay sumasahod ng 30 kalapad. 30 kalapad. At ang kanyang nagiging net pay lamang ay 23 kalapad. So, ang laki ng kanyang binabayaran na, ayan, Shakai Hoken, Nenkin, at ng kanyang Residence tax. Ayan guys. So, kung kayo ay ganyan din ang nangyayari sa inyong sahod, huwag kayong mag-alala guys. Kasi naman yan guys, sabi ko nga dyan sa nauna kong sinabi, malalamsam nyo yan. Marerefund nyo lahat ng pera nyo binabayaran sa Japan. Once na nag-quit na kayo sa Japan, once na nag-for good na kayo sa inyong mga bansa, or ayan, kung umuwi na kayo, malalamsam po natin ang binayaran nating Shakai Hoken at Nenkin. Ayan. Basta, ipapile nyo lang siya na magpo-for good na kayo sa Pilipinas, kaya ilalamsam nyo na. Ayan guys. At kung gusto nyo naman guys na mapababa ang binabayaran nyong Shakai Hoken guys, pwede nyong i-umbrella or pwede kayong magpa-umbrella sa inyong mga asawa, Hapon man o Pilipino. Checkin nyo lang kung magkano ang sinasahod nyo, ninyong magdalawa, i-balance nyo, magsodan kayo sa City Hall at sabihin nyo na i-umbrella nyo. Kung sino yung may mataas na sahod, siya ang mag-umbrella sa asawa niya para isa lang ang babayaran. Ayan guys, para mas makatipid kayo. Pero hindi nangangahulugan guys na tayo ay nagbabayad na malaki dito sa Japan ay mapapawalang bisa na or wala nang kabuluhan yan. Ayan. 'Di ba? May tanong ako sa inyo, ito ba ay magagamit natin sa future? Magagamit natin yan sa future. Ayan guys. And syempre, kung wala kayong Shakai Hoken dito, napakahirap magkasakit guys. Ang hirap magkasakit dito sa Japan kung kayo'y walang Shakai Hoken. Magpupunta lang kayo ng clinic, mangmang na ang sisingilin sa inyo or libo-libo na guys. Ayan. Kaya, importante po at mandatory talaga. Batas talaga dito ng Japan ang pagbabayad ng Shakai Hoken kung kayo ay nagtatrabaho ng mahigit 6 na oras kada araw or mahigit 30 hours kada linggo. Ayan guys. So, yung mga ganyan nagtatrabaho ng ganyang kataas ang oras, nagtatrabaho ng 8 oras, 6 na oras, 8 oras, ayan, pataas. Need, compulsory, mandatory na magbayad kayo ng Shakai Hoken. Mapa short term man ang inyong visa dito or long term, kung ano mang visa ninyo sa Japan, malalamsam nyo naman yan pagdating ng panahon. Ayan guys. Kaya, huwag manghinayang or huwag kayong mawalan ng pag-asa or huwag kayong magalit kung malaki man ang binabawas sa inyo. Malaki ang pakinabang ng bawat hoken na kinukuha ng Japan sa atin. So, ayan po yung second part. So, sana po ay nagustuhan nyo itong video na ito. At sana po ay Lagi pa kayong manood guys. Ayan. So, ang legit nga po ang ating source ng ating news dahil ito ay kinukuha din natin sa news sa TV. Ang hirap po kasing intindihin ng Nihongo. Kahit ako man po ay hindi rin masyadong makaintindi. Pero kinukuha ko po yung translation niya in English and in Tagalog, guys. At inilalagay ko po dyan sa may comment section ko dyan. Meron po dyan English Tagalog. Para po kung malabo po ang pagkakaunawa nyo sa aking sinasabi, mas mauunawaan nyo po siya sa kung babasahin. Ayan guys. So yun lang po. Thank you for watching. God bless you all.